Kathryn Bernardo. Sa halos 29, siya ay higit pa sa isang superstar, siya ay nasa isang bagong personal na kabanata. At ang fitness ay naging higit pa sa ehersisyo, ito ang kanyang anchor. Hey everyone, welcome back. Ngayon, kami ay sumisid sa kung bakit ang fitness ay napakahalaga para kay Kathryn Bernardo sa puntong ito ng kanyang buhay, kapwa bilang isang bituin at isang babaeng gumagawa ng bagong landas. Maagang bahagi ng taong ito, nagbukas si Kathryn tungkol sa pagiging 29 at naramdaman ang bigat ng paglipat, isang panahon na inilarawan niya bilang isang quarter-life crisis. Sa pamamagitan ng emosyonal na pagbabagong ito, pagtatapos ng isang pangmatagalang relasyon, paglipat sa sarili niyang tahanan, nahilig si Kathryn sa fitness bilang isang stabilizer. Hindi lang pisikal para kay Kathryn ang fitness. Tinatawag niyang me time ang pag-ehersisyo, isang puwang para mag-reset, magmuni-muni, at makontrol muli. Sa isang mahirap na karera, mahabang shoots, endorsements, paghusga sa Pilipinas Got Talent, ang pagsasanay ay nagbibigay sa kanya ng istruktura at kalinawan. Nagsimula ang fitness journey ni Kathryn sa edad na 16 na 18. Simula noon, gumawa siya ng routine sa paligid ng lagri, isang high-intensity Pilates-style workout, functional training, tennis, running, weightlifting, at Pilates na pinasadya ni Coach Mauro Lumba at sinusuportahan ng isang nutritionist. Noong naghahanda siya para sa mga major endorsements tulad ng Century Tuna Superbods, masinsinang nag-training siya, kahit 3 linggo pa lang ang paghahanda. Sa pag-sculpt ng kanyang abs, tinawag siya ng kanyang coach na si Mauro na super disciplined, palaging nagdidyal, na itinutulak ang kanyang abalang schedule. Si Kathryn ay hindi naghahabol ng magdamag na resulta. Ipinagkampiyon niya ang isang mindset na inspirasyon ng Atomic Habits ni James Clear, pagbutihin ang 1% araw-araw. Ang pilosopiyang ito ay nakatulong sa kanya na mapanatili ang pangmatagalang paglago ng walang pagkapagod. Araw-araw, sinusubukan mong maging 1% mas mahusay, maliit na panalo, maliit na pag-unlad, bigyan ang iyong sarili ng mga buwan o taon, pagkatapos ay makikita mo ang malalaking pagbabago. Sa pamamagitan ng personal na pag-unlad, pagtuklas sa sarili, at bagong tuklas na paninindigan, tulad ng pag-aaral na magsabi ng hindi at piliin ang sarili niyang mga landas, ang fitness ay nagsisilbing pisikal at emosyonal na pagpapalakas. Ang mga gawin na ito ay tumutulong sa kanya na mag-navigate sa kawalan ng katiyakan, palakasin ang disiplina, at igalang ang kanyang kagalingan sa panahon ng isang mahalagang oras ng muling pag-imbento. Kaya sa yugtong ito ng kanyang buhay, ang fitness ay higit pa sa kalusugan, ito ay katatagan, kumpiyansa, paggalang sa sarili, at paglago. Nahaharap ka man sa mga transition o pagbuo ng mga bagong gawain, ang fitness bilang mindset ay makakatulong sa iyo na mag-angkla at mag-angat. Inspirasyon ni Kathryn? Ipaalam sa amin kung paano mo gagawing malakas na momentum ang iyong 1% araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para sa higit pang mga wellness talk. See you next time!